Hello everyone and welcome back to my YouTube channel dito sa Seryosong Usapan with Kuya Jun. Ating pag-usapan itong si uh, Senator uh, Chiz Escudero patungkol dito sa kanyang uh, speech na tahasang uh, itinuro niya itong si uh, dating speaker na si uh, Martin Romualdez. So bago yan, atin munang uh, pakinggan ang um, ilang bahagi ng uh, speech nitong si uh, Escudero at saka natin siya bibigyan ng seryosong usapan.
Mister President, may we recognize the distinguished, our distinguished colleague, the former Senate President, uh, the, our distinguished colleague from Sorsogon, no other than Senator Francis Chiz Escudero.
Yes, the gentleman from Sorsogon, uh, Senator Francis uh, Escudero, is recognized.
Thank you, Mister Senate President. Thank you, distinguished Majority Floor Leader. I rise to make a brief manifestation in response to the events of recent days. <coughs> Ginoong Pangulo, meron po tayong kasabihan sa wikang Pilipino. Kapag nagturo ka ng daliri sa iba, may tatlong daliri na nakaturo palagi pabalik sa iyo. Sa mga nakaraang linggo, malinaw na nililihis ang galit ng taong bayan tungkol sa mga ghost at substandard flood control projects mula sa mga totoong may kasalanan patungo sa Senado at sa ilang mga miyembro nito. Tila pilit na ginagawang panakip-butas, ika nga at fall guy, at, deli- ang de- at diversyon ang mga senador palayo sa Kamara at sa mga tunay na may sala. Klarong-klaro po ang script nito. Ipitin ang tatlong dating D P W H officials, pakantahin sa kanila, mema, mema banggit lang na senador, habang pinagtatakpan ang mga congressman na tunay na kasabwat nila sa mga lugar na ginagalawan nila. Simple ang patunay dito. Kapani-paniwala ba na wala silang kinausap na kahit isang congressmang nakaupo na totoong may hawak ng mga distrito sa lugar na ginalawan nila sa hinaba-haba ng testimonya nila dito o sa Kamara?
Banggit sila ng banggit. Name drop sila ng name drop ng pangalan ng senador. Maski na klaro naman kung inyong papakinggan na wala silang masabing direktang nakausap o binigyan ng anuman. Lahat ito para lamang ipako ang mga senador sa media at sa publiko at ilayo ang atensyon sa Kamara at mga congressman. Bakit nga ba? Dahil tila mas malaking isda, ika nga, mas mataas, mas kilala ang mga senador kumpara sa congressman? Umaasa sila na maiibsan ang galit ng tao sa kanila, sa kanilang mga anomalya ukol sa flood control at tuluyan na silang makakatakas mula sa anumang pananagutan. Isang tao lamang, Ginoong Pangulo, ang nasa likod ng script at sarswelang ito. Siya ang dahilan ng kaguluhan, pagkakaaway-away, pagkakawatak-watak na ngayon yumayanig sa ating bayan, maprotektahan lamang ang sarili niya. Ang pangalan niya ay matagal nang bulong-bulungan sa bawat sulok ng bansa, pero ngayon, unti-unti nang sinisigaw ng taong bayan. Pero Ginoong Pangulo, minamahal kong kasamahan, bakit tila sa Kamara, dito mismo sa Senado at sa ilang media ay hindi pa din nila kayang sambitin ang pangalan niya? Pwes, sasabihin ko, Martin Romualdez. Minsan ang binanggit ng mga Discaya ito mismo dito sa Senado, ang kanyang pangalan.
Okay, uh,
Pero agad itong pin-
you know, uh, tahasang <clears throat> itinuro niya yung si dating Speaker uh, Martin Romualdez. So kung inyong uh, iintindihin yung kanyang speech, ay siya yung, siya yung naglilihis. Inililihis niya yung, yung attention ng mga tao. Itinuturo niya na ang punot dulo ay sa Kamara. Samantalang uh, yung mga nag-uh, testimonya na laban sa kanila o nagpatunay na sangkot sila, ay meron namang resibo o meron namang pagpapatunay na nagkaroon ng uh, komunikasyon, nagkaroon ng uh, Kung ano man yung uh, gustong gustong uh, uh, hingin nitong mga senador na kasamahan mo at isa ka na. Uh, katulad ni Jinggoy Estrada na, na nagtutugma yung uh, sinasabi ni uh, Bryce Hernandez, yung uh, uh, district engineer na si Bryce Hernandez. So nagtutugma yung sinasabi niya na merong uh, ni-request itong si Jinggoy Estrada na three hundred fifty-five million. Na uh, nakapagtataka, uh, ni-request niya bilang proyekto niya, pero sa ibang lugar niya ito uh, uh, ipina, ipinasa, kumbaga, sa Bulacan. Eh, taga Mandaluyong to si, ano eh, si Jinggoy Estrada eh. So bakit dun sa Bulacan? So isa na yun na medyo hindi ka panipaniwala. Tapos sinasabi niya wala siyang kinalaman dahil pinaubaya lang niya sa sa staff niya. Naman, papaubaya mo sa staff mo yung mga milyones, wala kang kinalaman, Jinggoy Estrada. At ito pa, si uh, uh, Joel Villanueva, na nagtugma din yung sinabi ni, ni Bryce Hernandez na itong si Joel uh, Villanueva nag-request ng uh, one point uh, something billion. Billion na yung ni-request niya. O, hindi ba naman uh, gahaman talaga eh. So palibhasa, uh, hindi nakayanan yung request niya. At uh, yun nga, uh, naging six hundred million na lang. So ibig sabihin, yung uh, testimonya ni ano ni Bryce Hernandez at saka yung testimonya ni um, Alcantara at saka yung halaga na ni-request ni uh, Villanueva ay nagtugma. At least yun, uh, may ebidensya, uh, Chiz Escudero. Kaya huwag mong pagtakpan yung kasama mong uh, senador na katulad ni Jinggoy Estrada at ni Joel Villanueva na sinasabi mo na wala silang kinalaman. At isa ka rin na kung umasta ka, akala mo napakalinis mo at sinasabi mo na wala kang kinalaman.
Ayun na nga eh. Ang nagpatotoo nga na meron kang kinalaman ay itong si uh, D P W H Usec na si Mercado, na siya mismo ang nagsabi na meron kayong naging communication personal. Bagamat yung, uh, yung kickback na hinihingi mo ay hindi sa iyo mismo inabot. Kasi nga, siyempre, uh, malamang uh, inad-, inadvisean mo na lang na sa staff mo iabot yung para sa iyo. Kaya yun ang sinasabi mo na walang direct. Oo nga, walang direct. Pero may direct kayong usapan ni, ni Usec, uh, Mercado. So ano pa ba yung ano, ano pa ba yung ano pa ba yung uh, itatanggi mo doon? Dahil dahil ba hindi diretso, hindi direkta na inabot sa iyo yung pera, ganun ba yun? Ibig sabihin wala kang kinalaman dahil hindi naman inabot sa inyo direkta. Ay ganun din yung katwiran niya kasama mo yan. Si Jinggoy Estrada at saka si ano, si Joel Villanueva. Hindi ang katwiran nila, walang direkta na na naging uh, uh, na tinanggap nila o inabot sa kanila. Eh natural. Alangan naman kayo mismo ang tatanggap. Eh siyempre, uutusan nyo lang yung mga staff nyo para pagka nagkabukuhan, eh yun nga, may ikakatwiran kayo na wala kayong tinanggap. Katulad ngayon na nangyayari na nga ngayon, na yan yung ikinakatwiran nyo na wala kayong tinanggap. Samantalang maliwanag yung naging uh, naging uh, communication nyo dito kila Alcantara, dito kay Bryce Hernandez, at dito nga kay uh, Usec uh, Mercado. At least yung sinasabi nila nagtutugma na kumbaga uh, hindi naman siguro nag-usap-usap ang mga yan. So yung mga patotoo nila na meron kayong kinalaman ay uh, nagtutugma. So yun ang pagkakaiba sa'yo na nagtuturo ka na wala ka namang uh, ebidensya na Yung tinuturo mo na si Romualdez na may kinalaman, pero nasaan yung ebidensya mo, uh, Chiz Escudero? Pinapakita mo pa yan sa video, yung may kumakantang uh, Martin Romualdez magnanakaw. Ang ano yan, kung ikaw nagtututuro ka, dapat may ebidensya ka na ipapakita. Yung, yung bang tumayong uh, kinuha niyong ebidensya o kinuha ni Marcoletang tatayong mag-tetestimonya uh, laban kay uh, kay Martin Romualdez na sinasabi niya nag-deliver siya ng pera sa bahay ni Martin Romualdez. Ayun na ba ay sapat na yun na pagpapatunay na may kinalaman nga si Martin Romualdez? Yun na ba yung uh, uh, sapat na pagpapatunay na dapat niyong uh, isisi na may kinalaman si Martin Romualdez? Dahil lang dun sa isang tao na nagbigay ng testimonya niya na hindi nga malaman kung gaano katotoo kasi nga nung binabasa na niya ay nagkawindang-windang na, at saka kung bakit ang mas nakakaalam pa dun sa testimonya niya ay itong si Marcoleta. Obvious, di ba? Nakita naman ng, ano, ng sambayanang Pilipino yung pangyayaring yun na parang ginaguide niya itong si Guteza sa mga sasabihin niya. So, dun, dun pa lang, kaya nahinala na. Tapos lumabas na yung nakalagay dun na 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 abogado na sinasabing pina pina-authenticate yung salaysay niya, eh hindi naman pala, dinideny ng abogado. Ngayon, ginagawa niya ng ginagawa niya ng uh, istorya na yung abogado yun ay tinakot, tinakot lang, kaya uh, hindi niya inaamin na siya yung uh, pumirma dun sa sa sinumpaang salaysay nitong si Guteza.
So sa iyong uh, matalinghagang uh, speech, uh, Chiz Escudero, kayo ang gumagawa ng sarswela. Ikaw yung gumagawa ng uh, kwento na para yung uh, attention ng mga tao na galit na ang galit ng mga tao na galit na sa inyo na kayong pinangalanan na, ay gusto mong ang galit nila ay ipasa sa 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 Congress, sa kongresista, sa mga kongresista. At sinasabi mo ni isa walang pinangalanan. Di ba may pinangalanan na dyan si yung mga Discaya? Ilan ba yung kongresista pinangalanan nila? Di ba uh, seventeen yata yung pinangalanan nila? So bakit mo sinasabing ni walang isang kongresista? Eh talagang na, napaghahalata ka eh na talagang gumag kayo o ikaw ang gumagawa ng sarswela. Na malamang magkakutsaba din kayo ni ni Marcoleta yung piniresenta niyong uh, tis, tis, uh, testigo na nag-deliver ng pera kay Martin Romualdez. Malamang kakutsabahan niyo din yun. At isa pa, bakit hindi yun nagpakita sa, sa D O J nung iniimbitahan? So, di ba? Na hindi ka panay-paniwala eh. Yung uh, uh, inilabas niyong witness na sinasabi niyo na nag-deliver ng pera. Eh, samantalang uh, hindi man lang hindi man lang pinagbigay paalam muna dun sa chairman na meron palang uh, ilalabas na witness to si Marcoleta. Antimano, yung araw na yun, sinabi niya meron siyang surprise witness. Ayun na yun, si Guteza. At ayun nga, nagkawindang-windang sila nung basahin yung, yung sinumpaang salaysay. So kayo, nila Marcoleta, kayong mga Duterte senators, kayo yung gumagawa ng sarswela. Yung mga kasamahan nyo dyan, napangalanan na, at meron namang resibo na pagpapatunay na meron silang kinalaman dyan sa uh, flood control uh, project. Na ikaw mismo din ay nakausap ni Usec Mercado at pinangalanan ka. At mismo iminustra niya kung saan kayo nagkita, At uh, kung paano niya inabot yung, yung kickback mo. Bagamat hindi ikaw nga ang pinag-abutan, pero nakapag-usap kayo tungkol dun sa kickback mo. Kaya ikaw, uh, Chiz Escudero, nadakdakan ka naman ng sinungaling noon pa. Sino bang maniniwala sa'yo? Kaya yung sinasabi mong pag nagturo ka ng iba, yung isang daliri mo ay yung tatlong daliri mo ay pabalik sa'yo. Hindi. Iba. Ang, ang, ang bumalik sa'yo, apat. Apat na daliri, hindi tatlo. Kaya tinuro mo si Martin Romualdez, pero yung apat na daliri, uh, pabalik na nagturo sa'yo na isa ka sa may uh, kinalaman dyan sa maanomalya na flood control project. Hindi pa nga nakakaabot ng Sorsogon eh. Bulacan pa lang yan, uh, Chiz Escudero. Magkakaalaman pa pagdating sa Sorsogon pagka nagkaimbestigahan. Okay? O siya, hanggang dito na lang at uh, yun, sana huwag niyong kalilimutan mag-subscribe, uh, mag-like and share. At uh, mag-comment na din kayo sa comment section. Alright? Maraming salamat. Thank you for watching and I'll see you next time. God bless.